At ito na nga ang final look ng dalawa, o diba? Ang gaganda. Hi friendship, kamusta kayo dyan? Panibagong araw, panibagong vlog na naman. At nandito na nga tayo sa exciting part. Ngayon kasi ang araw ng pagrampa nila Nica at Erin sa stage para sa Buwan ng Wika. Kung naalala nyo friendship, may ginawa na akong vlog kung paano ko ginawa yung sablay nila. Ito nga yung vlog ko na yon, kaya panoorin nyo friendship. At kung ano-ano pang mga ginawa namin paghahanda para sa araw na to. At ngayong araw na nga sila rarampa para sa Buwan ng Wika. Siyempre, bago rumampa, kailangan muna magpaganda. At pinamake-upan nga muna namin si Nica at si Erin dito sa friendship namin, ang very very light. Siya nga ang taga-makeup at taga-ayos ng buhok nila sa tuwing may ganap dito sa school para sa mga bata. Kaya naman shout out sa'yo, Ate Dana. Pati nga ang mga kasuotan nila talagang pinag-iisipan. At shout out din sa mga nag-sponsor. Nasabi ko nga sa nakaraang vlog ko na kontesera ang dalawang pamangkin ko na to. At ito na nga ang final look ng dalawa, o diba? Ang gaganda. Sabi ko naman sa inyo friendship, hindi talaga kayo mapapahiya dito sa pamangkin ko. Tingnan mo naman, hakot award pa nga ang dalawa. Nakailang balik na nga si Nica at si Erin para makuha ang sertipiko nila. Kahit hirap na hirap na si Nica sa gown niya. Best in costume nga si Nica at second place sa pagtula. Si Erin naman ay best in costume din at first place din siya sa pagtula. At pang third place naman si Erin sa malikhaing pangkulay. Nung nagkulay sila sa pamaypay na may guhit na watawat ng Pilipinas. At kumakakaway nga ito si Erin, parang artistahe. Pagpasensyahan nyo na nga pala friendship ang video dahil bawal ang magulang doon sa taas. Kaya kumuha lang ng kami ng video doon sa live nila. Di bali friendship, babawi na lang sa susunod dahil pinapaganda nga ng school nila yung stage nila. Syempre next month may ganap na naman yan, kaya abangan nyo friendship. At ito, pakinggan ulit natin ang tula ni Nica at Erin.
Wika. May sariling wika ang ibon at isda. Iba ang sa aso, iba ang sa pusa. Iba't ibang bansa, kanya-kanyang wika. Itaguyod natin ang wikang pambansa. Bakit mahalaga ang sariling wika? Ito'y kaluluwa ng mahal nating bansa. Wika rin ang buklod ng puso at diwa ng tao sa Luzon, Mindanao, Bisaya. Wikang Pilipino, pag ating ginamit, magkakaisa ang puso at isip. Hangaring umunlad, ating makakamit. Sa mga dayuhan, hindi palulupig. Ako ay wika. Wikang Pilipino, ginto mo at hiyas, panglahat na wika, saan man bumagtas. Ilaw na maalab, sa dilim ay lunas, at lakas, patungo sa tuwid na landas. Tula po ni Kiko Manalo.
O, see you on my next vlog. Yun lang friendship. Bye-bye!